Darating pa si Madam?
Ay, hindi.
Ay, sayang nga lang, hindi siya makakadating. Nagpadala lang siya ng sasakyan. Ayan, ito yung laman. Kasama pala yung kotse na Toyota binigay sa akin ni Madam. Napakagalante naman ni Madam Glenda. Feeling ko kasama na nga ata yung van. So maraming salamat po kay Madam Glenda. Once again, nagpapasalamat ako sa Ma'am Glenda. Mabuhay ka. Na-appreciate ko lahat ng tulong mo sa akin. Malaking bagay ito para sa tindahan ko. So maraming salamat sa iyo ulit. Ayan guys, medyo may tumawag sa atin ngayon dahil may nagbibigay na naman ng mga kagamitan natin dito sa Parisan. Tingnan natin kung sino. Tara! Tingnan natin kung ano itong mga pinadala sa atin at saka kung sino ang nagbigay. Ang init pala.
Uy, papicture!
<laughs> Dali lang. Ano pa yung mga dala nyo?
Lamesa po upuan, tapos may batsa, may water jug, tapos may mga mangkok.
Ayan, maraming salamat. Ang nagbigay pala sa akin, nagpadala si Madam Glenda. Siguro naman marami nakakilala kay Madam Glenda. No, ito yung may-ari ng Skincare. Siya yung may-ari si Madam Glenda. So, nabigay ng tent, lamisa, mga upuan, may planggana, at kung ano-ano pa. Diyos ko, baka may kasama pa itong lalaki package. Asa na yun, te? Ay, sa likod na dito.
Diwata, number pan mo ako, Diwata!
Ayan guys, kasama po yung isang van na Hiace. Binigay po sa akin ni Madam Glenda. Maraming salamat. Yung, ito pala isang Toyota, ay isang Hiace. Tapos, yung laman, ayan, ito yung laman. Kasama pala yung kotse na Toyota binigay sa akin ni Madam. Napakagalante naman ni Madam Glenda. Maraming salamat. So ito may tent. Tapos ito, mga planggana.
Ayan yung Glenda. Yung pong babae yung Glenda.
May ano din po pala, may polo shirt po, tsaka
Ayan. Lahat yan kasama na po yung kotse, binigyan ako. Ayun naman, Diyos, palakpakan mo naman si Madam Glenda.
Ayan.
Laki naman ang binigay mo sa akin. Sa kotse pa lang, sa van pa lang, naku, palong-palo na ako.
Panalo na.
Oo. Darating pa si Madam?
Ay, hindi.
Ay, sayang nga lang, hindi siya makakadating. Nagpadala lang siya ng sasakyan. Binigyan niya ako ng van, yung Hiace na to. At saka yung laman nun. Maraming salamat, Madam Glenda. Ha? Napakagalante mo naman. Sabagay kasi si Madam Glenda, napakamayaman na yan ngayon. So maraming salamat, Madam. Saan natin lalagay? Ito na yon.
Ibababa na lang po namin. Saan po kaya namin pwede ipo?
Dito na lang siguro. Maraming salamat sa team.
More blessing pa yung dumating.
Ayan.
Diwata team.
Diwata team. Diwata team na rin ako.
Pababa na lang, pasuyo.
Ay, Diwata! Kabugira!
Parang ako ah, puro batya yung kuha ko ah.
Maraming salamat. Mabuti na padalhan ako ng corona ni Ma'am Glenda.
Puro batya.
Maraming salamat sa crown na ito. Napakabigat pala ng crown.
Ayan na.
So guys, yan na po yung tent na pinadala nga po dito ni Miss Glenda at meron pa mga upuan. Syempre, meron ding mga nakabalot. Sabi eh mga polo daw yan.
Ilalatag na natin yung mga lamisa. Kuya, mamaya na po yung picture-picture, kuya. Mamaya na ho. Gagawa po muna tayo, ha.
At nalalaman niyo naman pagka hindi na
Ayan, tatlo lang yung ano, paa. Tatlo lang yung paa. Ganun mo muna. Ilatag mo muna. Yan, perfect. Ayan, so ito na. Tinayo ko na yung tent at saka siyempre yung mga lamisa at saka upuan. Sinet up ko na din siya para at least maganda siya.
Talaga naman, si Diwata pa talaga ang nag.
At siyempre may mga damit din, ano.
Dito, dito.
May damit din siya. Pero malaki. Malaki ang damit.
Wow! Sana may kapatid yan. Bata, ay tagugas na ako ng plato.
So ayan, kompleto na po. May planggana. May ganitong uniform. So tara na, maglalaba na ako. <laughs> Tapos syempre hindi. Maraming salamat, Ma'am Glenda, dito sa mga binigay mo. Lamisa, planggana, sangkalan, containers, saka tent. Thank you so much. Malaking bagay ito dito sa aking tindahan. Malaking tulong ito para sa akin. At syempre, pana-appreciate ko po yung inyong kabutihan na inyong binahagi sa akin. Maraming salamat. At saka may mga damit pa to, no? May mangkok, tapos mayroon din mga apron. So maraming salamat. Complete package po ang binigay mo sa akin. Tapos yung van. May van, ano, kasama yung van? Kasama yung van. So, i-test drive ko naman mamaya kung hanggang sa abot yung van. So, abangan nyo yan. <laughs> Gusto ko lang ulit pasalamatan si Madam Glenda. Siyempre yung may-ari ng skincare. Ang may-ari ng, alam niyo naman kung ano skincare yung kay pagmamayari ni ano, di ba, ni Madam Glenda. Maraming salamat. So binigyan tayo ng damit, apron, tent, planggana, upuan, lamisa, sangkalan. So maraming salamat. Hindi ko alam kung kasama yung van eh. Hindi ako masyadong sure.
Sana sinama na, no?
<laughs> Feeling ko kasama na nga ata yung van. So maraming salamat po kay Madam Glenda. Once again, nagpapasalamat ako sa Ma'am Glenda. Mabuhay ka. Na-appreciate ko lahat ng tulong mo sa akin.
Dumami ang iyong lahi.
Malaking bagay ito para sa tindahan ko. So maraming salamat sa iyo ulit.